Hi guys, so ma-vlog ta karon kay makuan ta, mamunit ta didto sa may overflow, ginatawag nila overflow. Hambal ni tita, dili daw kami mauli kon wala mahuli. So let's go, ari ang aming mga bunit.
Dito, dito,
dito. Dito ni kay kahapon, wala gid, pigaw gid, tulo ka buok. Dayon gamay pa sa bulinaw. <laughs> Subong ambot. Lantawon ta. Munit na kami, tito.
Mamunit na kami.
Oh, ready na kami mamunit diya. <laughs> Guys, so Walking with Jesus kami anay. Di kay layo gali tong kuan namon, no.
Layo gani.
Layo gali tong venue namon kay bukid gid diri. So Walking with Jesus anay. Ano yung naririnig mo kay?
Agos na ng ilog.
Yay, lapit na ta.
Agos ng tilapia.
<laughs> Tapos walang may nakuha.
Oh, babe, bantay ka, babe. Wala ka mahuli, babe, ha?
Sumpain, Bim. Sumpa mo na.
Alright, ta. Lapit na ta, guys. Walang atras, walang susuko. Dito tayo mangangawil. Yan, manaog tayo, guys. So, malagdag naton. Sige, Bim. Maglubog man. Alright, let's go fishing. Ari na ta, guys, mamunit na ta, guys. Ang pamaon. Ayan, so nag-start na kami mangawil. Ayan si Kian at si Bembem. Ayan, tingnan natin kung may huli sila mamaya. Alright guys, may huli na to, may huli na to.
80% reached.
Alright. Hito, hito, pero gamay. Let's see, let's see. Ah, hindi ko makuha. Ayun siya, oh. Taiwan na, tawag na diri, Taiwan. <laughs> Paano ni tanggalon? <laughs> Kay, ikaw magtanggal. <laughs> Hadlok ko di, kay. <laughs> Hindi ako marunong ito. Basi matibo ko, bay. Guys, pangalawang huli na ni. Pero gamay. Dako-dakoon ta sa sunod, ah. <laughs> Sila wala pa sila huli.
Ikaw, Bem, kamusta ka, Bem?
<clears throat> Yan na, may nahuli na si Kian, gamay-gamay. <laughs> Balik ta di sa akon kay daw may nagatuko ba? Yan, may kumakagat-kagat. Tingnan natin kung mahuli. Tingnan natin, wait lang natin, wait lang, wait lang. Mahuli yan, mahuli yan. Oh, laki. Laki, laki. <laughs> Alright, guys. Pang ano, pangatlo. So, ari guys, so far, ari na nadakpan naton, no. Nan, patay na tanan. May na hito. Ay, ari ang hito. Oh, yan. Patay na lahat. Uy, tumalon pa. Diyan ka lang, diyan ka lang. Diyan ka lang, diyan ka lang. Bawal ka. Ari si Bembem, si Kian. Wala pa gid huli. Si Bembem, wala pa.
So nandito na kami sa point ng buhay namin na wala nang kumakagat na isda. Boring na talaga. Si Bembem wala pa rin huli. And si Kian wala na. Pinabayaan niya na yung kanya kahit gumagalaw-galaw. <laughs> Nag-NBA na lang siya. Yung akin, oh. Hindi na kaya, guys. Puli na kami. Wala na talagang kumakagat. <laughs> Kasi yung oras natin ay hindi pang ano, kawilan. So, bye-bye na. Papakita ko sa inyo yung huli namin. Yun yung huli namin, oh. So cutesy, very demure. <laughs> Hindi kumagat yung malalaki. Tingnan natin, oh. Isang tilapia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. May hito pa rin. Buhay pa siya. Buhay pa siya. Oo.
Buhay pa ba? Hindi na ako bakwan.
<laughs> Immortal kasi yung hito. Ano masabi mo, Bem, na wala kang huli?
Boring.
Boring. <laughs> Ilang oras ka nangawil?
1 hour.
1 hour lang?
Simula alas 10.
3 hours?
3 hours? Ay, again, 3 hours dili.
Okay, anong masabi mo na isa lang huli mo?
Ayos lang kaysa walang huli.
<laughs> Okay. So, ito na yung ginagawa namin. Ano na, tinutuhog na yung mga nahuli. Ayan, oh. Hulihin natin yung hito, mga tuhog.
Apat.
Apat. Pinaghirapan ko yan, <laughs> guys. So, ito yung huli namin, guys. Yan. 3 hours kaming nangawil. Ito lang. So, yun lang ang vlog. Puli na ta. Are si Bembem, guys. Niluto na yung, ay, nilinisan na yung ano, mga huli namin. Lutuin namin mamaya. Ito.
Yan.
Alright guys, ari na yung nakuha namon. Oh. Luto na.
Ipakita sa mga uyab.
Dami na. Ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alright.
Bem!
Kain na tayo, guys. Ito na yung ulam.
Ara na, Bem!
Tikman na natin yung huli natin. Ayan. Lasang tilapia. Fresh pa sa fresh. <laughs> Alright guys. Okay na yung vlog natin. Bye-bye.